Bukas na aklat sa publiko ang itinakbo ng kwentong pag-iibigan ng dating child actor na si Bugoy Cariño at ng volleyball player na si E J Laure. Ang kontrobersyal nilang relasyon ay talaga namang pinag-usapan at pinuna ng karamihan. Ngunit sa kabila ng mga natanggap na panghuhusga, pinatunayan ng dalawa ang katatagan ng kanilang samahan at ang tunay na nararamdaman nilang pagmamahal sa isa't isa. At kamakailan lang ay na-engage na sila Bugoy at E J. The Philippines Showbiz List presents Bugoy Cariño and E J Laure Road to Engagement Story. The Love Story. Unang bahagi ng twenty eighteen, pumutok ang balitang pagdadalang tao ni E J. Malaking ingay ang ginawa nito lalo pa at labinlimang taong gulang pa lang noon si Bugoy, habang si E J naman ay twenty. Pero ang balitang ito ay parehong itinanggi ng dalawa at pinabulaanan ang ibinabato sa kanilang intriga. Hanggang noong September twenty twenty, sa unang pagkakataon ay inamin nina Bugoy at E J na ganap na silang mga magulang sa anak nilang si Scarlett. Ito ay sa pamamagitan ng isang Instagram post na isinakto sa eighteenth birthday ni Bugoy. Kasunod ng pag-amin sa isang panayam ay naikwento ni Bugoy kung paano nagsimula ang kanilang love story. Balik tanaw niya, nagtagpo ang landas nila ni E J sa isa sa mga volleyball games nito. Anya, kasama niya ng mga panahong yon ang kanyang mga kaibigan na sumusuporta sa Ateneo Lady Eagles. Sa hindi inaasahan, ang koponan na kalaban nito ay ang U S T Lady Tigresses kung saan ay kasama si E J. Pag-amin pa ni Bugoy sa kabiglaan, mas natakot siya kaysa na-attract. Parang masungit daw kasi ang datingan nito at maging ang katarayan ng kilay at mukha. Ngunit nung napanood na raw niya itong maglaro ay doon na siya napahanga sa husay nito. Tinanong raw niya sa kanyang mga kaibigan kung sino ang nakasuot ng jersey number nine. Ayon pa kay Bugoy, matapos daw nun ay palagi niyang pinapanood maglaro si E J hanggang sa pinakilala sila sa isa't isa ng kanilang common friend. Kasunod nga ng tagpong yon ay ang pag-usbong ng kanilang pag-iibigan. E J and Bugoy talked about their controversial relationship. Dahil sa pagkakaroon ng responsibilidad sa murang edad, hindi naging madali ang pagsasama nina Bugoy at E J. Sa naging panayam sa kanila sa online lifestyle show na I Feel You noong October twenty twenty, ay naibahagi ng dalawa ang kanilang pinagdaanan. Ayon kay Bugoy, bagamat marami silang kinaharap ni E J na pagsubok, habang tumatagal naman daw ay mas tumitibay ang pagmamahalan nila. Hindi nga raw nila iniisip na magkalayo ang kanilang edad, basta ang mahalaga anya ay maging masaya sila kung saan ay nagagawa nila ang goals at responsibilidad sa kanilang binubuong pamilya. Natutunan din daw nila ni E J kung ano ang kanilang mga prioridad.
Pati ang pananaw nila sa kanilang relasyon ay nag-iba rin. Lahad naman ni E J, kung dati raw ay nag-aaway sila sa maliit na bagay lang, ngayon anya ay idinadaan na lang daw nila sa biruan ang mabababaw na hindi pagkakaunawaan. Samantala sa kumpirmasyong pagkakaroon ng anak, mas lalo ngang uminit ang mata ng publiko sa dalawa, lalo na kay E J, kung saan ay inulan ito ng matinding batikos dahil sa pagpatol sa isang menor de edad. Dito ay inamin ni Bugoy na mas dinibdib ni E J ang panghuhusgang natanggap nila dahil sa kanilang relasyon. Dahil lumaki sa showbiz, hindi raw ininda ni Bugoy ang bashers. Pero alam niya na may mga salitang sobrang foul na, kaya hindi maiwasang maapektuhan si E J. Bagamat siya ang mas bata, si Bugoy na raw ang nagpapayo sa nobya na wag nang pansinin ang pagpuna ng ibang tao. Hindi naman itinanggi ni E J na sobra niyang iniyakan ang naging batikos sa kanya. Malaking bagay daw ang pag-alalay ni Bugoy na wag siyang paapekto sa sinasabi ng iba. Bugoy defended E J against bashers. Sa social media post ni Bugoy na rin ang pagbibida niya sa kanyang mag-ina. Lantaran din ang pagpapahayag niya ng pagmamahal kay E J na iniwanan niya pa ng sweet na message na sometimes you fall in love with the most unexpected person at the most unexpected time. Nariyan din si Bugoy upang ipagtanggol ang sinisinta na siyang mainit pa ding pinupuntirya ng negatibong komento. Matatandaan na noong November twenty twenty-one ay palabang dinipensahan ni Bugoy si E J. Nag-ugat ito sa ginawa nilang TikTok account kung saan ay may ilang bashers ang kinutya ang itsura ni E J. Ayon kay Bugoy, hindi naman kailangang maghanap ng partner na may itsura. Ang importante raw ay madiskarte at hindi maarte. Ipinagmalaki din niya si E J at sinabing at least ito ay marunong sa mga gawaing bahay, madiskarte at higit sa lahat, loyal. Natatawa na lang daw siya sa ibang mga nagko-comment dahil baka yun pa ang mga walang alam sa buhay. Kaugnay ng panlalait kay E J, sa pamamagitan ng isang Instagram post, sinigurado ni Bugoy sa publiko ang katatagan ng kanilang samahan at masaya sila sa isa't isa. Sa kanyang mensahe, kalakip ng tatlong larawan nila, nangako si Bugoy na anuman ang sabihin ng iba sa ina ng kanyang anak ay hindi maaapektuhan ang kanilang pagmamahalan. Sa kanyang panig, ibinahagi naman ni E J sa kanyang Instagram story ang post ni Bugoy. Bugoy revealed he and E J almost had an abortion. Aminado si Bugoy na naging mahirap para sa kanya ang maging batang ama. Sa eksklusibong panayam sa kanya kay Karen Davila sa vlog ng newscaster noong June twenty twenty-two, ikinuwento ni Bugoy ang mga pinagdaanan nila ni E J noong si E J ay magbuntis. Noong panahon ding yun kasi, nagsisimula pa lang si Bugoy bilang isang teen actor at kakapasok niya lang noon sa hashtags. Subalit sa isang iglap ay nawala itong lahat sa kanya. Ito rin anya ang dahilan kung bakit naisip nila ang isang desisyon na pinagpapasalamat na hindi nila naituloy. Pag-amin ni Bugoy na muntik na nilang ipalaglag ni E J ang bata noon.
Ito anya ay para maibalik lang ang kanyang career at para na rin siyempre makatulong sa kanyang pamilya. Pero mayroon daw nakapagpabago ng isip ni Bugoy. Isang linggo din daw siyang nag-isip at nag-research kung ano ang mangyayari sa baby kung ipapalaglag nila. Dito na raw napagtanto ni Bugoy na ito ang magiging isa sa pinakamalaking kasalanan na magagawa niya sa buhay niya kapag pinalaglag ang baby. Kinausap raw niya agad ang kanyang pamilya, pati si E J, at sinabing ipapanganak ang baby. Anya sa Panginoon daw talaga siya kumapit ng mga panahong yon. Sa pag-uusap ni Bugoy at ng kanyang ama, lalo niya raw napatunayan na tama ang kanyang desisyon. Pagkatapos nito ay napag-usapan nina Bugoy at E J ang gagawing desisyon para sa bata. Bukod sa pamilya ni Bugoy, naramdaman din nila na dismayado ang pamilya ni E J dahil sa nangyari. Balik tanaw ni Bugoy, simula raw nung nalaman na buntis si E J, ay galit daw ang mga ito sa kanila at hindi sila pinapansin. Dumating pa raw sa punto na nang makasama ni Bugoy ang pamilya ni E J, hindi siya makakibo dahil sa hiya. Pero imbis na panghinaan ng loob, nagbitaw siya ng pangako. Tinanggap at kinain niya raw ang lahat ng sinabi sa kanya. Ayon kay Bugoy, sinabi niya sa kanyang sarili na pagdating ng panahon, yung galit ay mapapalitan ng pagmamalaki. Dahil sa ginawa naman daw niya ang parte niya bilang pagiging ama kahit na maaga siyang nagkaanak. Naroon ang pagmamalaki niya na pinanindigan at hindi tinakbuhan ang kanyang responsibilidad. Bugoy recalled how he and E J hid the pregnancy. Sa parehong panayam ay binalikan din ni Bugoy ang panahong inililihim pa nila ni E J ang pagbubuntis nito sa anak nilang si Scarlett. Aminado si Bugoy na naging masakit at unfair sa kanya ang unang bahagi ng pagiging ama sa edad na sixteen years old. Sa tuwing may check-up ay hindi niya masamahan si E J kahit na naroon ang pananabik na marinig ang heartbeat ng kanilang baby. Noong nasa ospital na raw si E J ay patago pa ang pagdalaw niya rito kung saan ay kinailangan niyang magsuot ng face mask at naka-hoodie. Umabot pa nga raw sa puntong isang oras siya naghintay sa loob ng banyo ng hospital room ni E J para lang magtago sa mga doktor at nurse. Dahil walang proyekto si Bugoy noon at nasuspindi sa mga programa niya sa A B S C B N, naging mahirap din para sa kanila ang expenses noong buntis pa si E J. Sa katunayan, nagpresenta noon ang volleyball team ni E J na Photon Tornadoes. Subalit bilang padre de pamilya ay tinanggihan ito ni Bugoy. Paliwanag niya na sila ang nagdesisyong magkaroon ng pamilya kaya dapat panindigan nila ito. Nagawa naman daw ito ng paraan ni Bugoy sa pamamagitan ng savings niya sa A B S C B N. Dahil nga sa nagtatago sa sitwasyon nila noon, nang araw na nanganak si E J, wala si Bugoy sa kanyang tabi. Ang ginawa niya raw ay siya ang bumili ng mga pangangailangan ng baby. Tanging ina ni E J nga daw ang nag-a-update sa kanya sa panganganak, hanggang sa magpadala na ito ng litrato ng bagong panganak niyang baby. Ayon pa kay Bugoy, na mga sandaling yon ay sobrang pasasalamat niya sa Diyos. Lahat anya ng negative ay wala na, kundi puro kasiyahan ang kanyang naramdaman at handa na sa panibagong chapter ng kanyang buhay bilang isang ama.
Aminado si Bugoy na hindi naging madali ang pagtataguyod ng pamilya noong kakapanganak lang ni E J, lalo pat wala siyang trabaho noon. Noong pandemya, nagsimula rin siya na mag-online selling. Pero naging tapat siya nang sabihin niyang nakaramdam siya ng hiya. Naging mahirap din anya para sa kanya na i-give up ang pagbubuhay binata. Pero hindi raw nito maipagpapalit ang mga natutunan ni Bugoy sa pagiging ama. Samantala, napag-usapan din ang tungkol sa kanilang age gap at sa mga nagsabing dapat daw ay kasuhan ni Bugoy si E J dahil sa nangyari. Pero sa naturang interview, sinabi ni Bugoy na hindi raw siya natakot sa responsibilidad kahit na menor de edad siya noon. Anya, ginusto niya ang maging masaya at maging parte ng buhay niya si E J, kaya hindi niya ito kinasuhan. Kung balak niya raw kasuhan ito ay matagal na. Giit ni Bugoy, sobrang mahal niya si E J at ang anak nila. Ang pagbuo niya ng isang masayang pamilya kasama ang kanyang mag-ina ang kanyang pinili. The engagement. Sa mga lumipas na taon ng kanilang relasyon at sa kabila na may mga patuloy na kumikwestiyon rito, pinatunayan nina E J at Bugoy ang tatag na kanilang samahan na hindi basta-bastang matitibag. Katunayan, sisimulan na ng dalawa ang kanilang Road to Forever. Nitong September three, twenty twenty-three, sa mismong selebrasyon ng twenty-first birthday ni Bugoy, ay hiningi na niya ang kamay ni E J upang makasama ng panghabang buhay. Sa kuhang video ng ilan sa mga bisita ni Bugoy sa kanyang birthday celebration, makikita kung paano niya isinagawa ang marriage proposal kay E J. Bago lumuhod at tuluyang alokin ang kasal, ipinagmalaki muna niya sa kanyang mga bisita kung gaano kabuti si E J bilang partner. Anya, halos pitong taon na raw silang magkasama ni E J, pero hindi nito pinaramdam sa kanya na hindi siya nito mahal. Araw-araw daw siyang minamahal at pinagtsatsagaan. Ayon pa kay Bugoy, araw-araw ay mahaba ang pasensya sa kanya ni E J. Ito rin anya ang kanyang inuutusan pero hindi man lang nagrereklamo. Pagbubunyag pa ni Bugoy, matagal na niyang ipinagdarasal sa Diyos ang pagkakataong formal na hingin ang kamay ni E J para ito'y pakasalan at makasama habang buhay, kasama ang nag-iisa nilang anak. Pagkatapos nito ay tinanong niya si E J, Anna G. Cruz Laure, mahal na mahal kita, will you marry me? Wala namang pag-aalinlangan si E J na agad sumagot ng yes na sinundan ng malakas na hiyawan at palakpakan mula sa kanilang mga bisita.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!